Balitang Probinsya.
Mayroon ng sinusundang motibo ang Philippine National Police hinggil sa pagbaril sa Barangay Hall ng Barangay Bahay Pare sa Meycauayan, Bulacan itong Sabado ng gabi. Ayon kay Meycauayan Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Jordan Santiago, sinisilip na nila ang anggulong paghihiganti. Paliwanag ng opisyal na aresto ng mga barangay tanod ang isang grupo na nahuli sa akto na nagpapatsesyon at saka dinala sa barangay at kinasuhan. Batay sa investigasyon ng mga pulis, magkakagrupo ang limang are- naarestong individual at ang dalawang gunmen na kinilala na sina Danny Bernardo at Jerome Banyares. Dagdag pa ng pulisya, dati na rin kinasuhan ng paglabag sa illegal drugs at illegal possession of firearms ang nasabing uh, o mga nasawing sospek na si Bernardo. Nakalerto ang mga pulis hinggil sa posibilidad na muling pag-atake sa Barangay Hall. Nitong weekend, nang paulanan ng bala ng dalawang sospek ang Barangay Hall na nagresulta ng pagkasawi ng isang barangay tanod na si senior citizen at kinalaunan ay ikinasawi ng mga sospek matapos makipagbarilan sa mga pulis.
Newsline.